So magandang hapon sa ating lahat mga kasari. So sa mga nagtatanong kung kumusta na yung aming tindahan, kumusta na, patuloy pa ba tayong nagtitinda or hindi na? <laughs> Sa awa ng Panginoon mga kasari, patuloy pa rin tayo. Siyempre walang susuko, tayo ay lalaban kahit anong pagsubok yan. <laughs> Dahil dito tayo kumukuha ng pangtustos sa pang-araw-araw mga kasari, ay kailangan natin ipaglaban yung ating maliit na sari-sari store. So maraming salamat sa inyong <laughs> lahat at pasensya na, ngayon lang ako na mabihira na lang ako makakapag-vlog mga kasari. So once again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at bagong pasok dito sa aking channel, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So ang content natin ay sari-sari store. More on sari-sari store mga kasari. So minsan lang kaya nga nilagyan ko ng mix para maging mix din siya. <laughs> Makagawa tayo ng ibang content mga kasari, no? So ayan, patuloy na lumalaban mga kasari yung aming maliit na tindahan, at sana ganun din sa inyo, sa mga napanghinaan na ng loob dyan, yung mga mahinang binta. Huwag kayong mahinaan ng loob para tumigil. So kailangan ipaglaban at ipaglaban yung sari-sari store. Kasi hindi naman araw-araw ay mahina yung bintahan, hindi naman araw-araw ay malakas yung bintahan. So sa pagsasari-sari store, sa pagninegosyo ay hindi mo alam kung ano ang bukas. Hindi mo alam kung ano ang takbo <laughs> ng bukas na takbo ng inyong sari-sari store mga kasari. So basta tayo ay nakagising tuwing umaga, na tayo ay may naibibigay sa ating mga customer. So patuloy tayong lalaban at siyempre ipag-pray natin sa ating Panginoon na kahit ganun pa man ay makapag-rolling tayo sa araw-araw mga kasari. So sa mga nahihinaan na ng loob dyan, huwag kayong mahinaan ng loob. Patuloy tayong lalaban para sa ating mga pangarap. So maraming salamat sa panunood ng aking video. Mag-iwan lang kayo ng bakas para kayo din ay aking mapasok. Maraming salamat and magandang hapon.